Okay, samahan niyo ako dito sa Sokpa. Yung video ko nito dati, ano te, dumaan ako dito dati ng lubak pa, ay maputik. Dito lumubog yung Aerox ko dati sa Sokpa. Ngayon okay na yung daanan dito. Tignan niyo yung daanan dati. Diba, lubak? Ito na siya ngayon, guys. Pasukin natin tong Sokpa. Eh, sumabit yung bola nila. Eh, eh. Sokpa, pasok ka dito. Ang ganda, pati dito sa pababa, okay na rin eh. Dati yung daanan dito, ito lang, yung single na to. Yung lumawak na kasi sa lubong. Dati da, <laughs> hindi pwede sa lubong dito. Parang madulas pa rin eh. Yun, malawak na, kasya na sa lubong ng motor. Feeling ko kasya pa nga tricycle eh. Kasya ba tricycle dito? Ay, kasya nga tricycle dito. Andito ako lumubog. Ito yung maputik dati. Ito, eh. Ngayon, napaka <laughs> sementado na siya, guys. Lumubog ako dito dati. <laughs> Ganda na ng daanan dito. Shortcut to papuntang ano, Panorama ka, papuntang Francia. Kasi ibang mga shortcutan dyan, di na nagpapadaan eh. Pinagdamot nila yung shortcutan. <laughs> Ngayon, dito na yung daanan. Yay. So, ang labas nito dito lang sa Francia na. Goods na, oh, sementado na lahat. Yung huling daan ko dyan, putik yan. Sobrang putik. Lumubog kaya yung Aerox ko doon. Ngayon, hindi na. Ito na, ito yung kita nyo ba? Hindi na tayo dadaan ng Marcos Highway kasi nandun tayo sa loob ng ano, ng Panorama eh. So, papasok. May mga subdivision kasi doon na may daanan, kaya lang may bayad. Mas malapit sana doon, kaya lang dito na tayo sa walang bayad. Ito guys, sa Francia na to. <clears throat> Oh, di ba?